Ang ganda ng views dito sa aming lugar. Ayan guys. Yan ang kagandahan ng views.
Ito mama, yung pakita mo yung bundok.
Alin?
Bundok Mount Banahaw.
Ayun.
Nandito sa makikita.
Tabi. Ang ganda talaga niya guys. Oh. Ay, ito yun. Wow, ang ganda talaga guys. Oh, ayan oh. Bundok Banahaw ba yun? Ay, oo. Ayan guys, yung bundok Banahaw. Ayun, ayun. Kitang-kita mo. Ayun. Ang ganda ng bundok Banahaw. Ayun. Ayan. Ganda. Ito naman yung bahay ko guys. Ayan. Tindahan ko. Ayan. Itong dulo tindahan. Ayan, tricycle ko. Ayan. Dito lang kami sa tapat ng clubhouse. Ang ganda, 'di ba? Ayan. Ang ganda ng lugar talaga, guys. Ang ganda. O, 'di ba? Ang ganda. Ayan. Ngayon ko lang pinakita yung lugar namin. Ang ganda talaga, 'di ba? Uy, gustong gusto ko makarating doon sa bundok ng Banahaw na yun, guys. Yun, yung bundok ng Banahaw. Ang ganda niya. Ayan. Thank you for watching. I love you all, guys. Ayan. Tama na yan. Hanggang dyan lang tayo, guys. Yeah. Ang ganda, no?